Anyway, pagkatapos ho nito, Manong Egay, pagkatapos ho nung mga accomplishment ninyo sa Laguna, matapos ninyong mapatahimik yung buong probinsya ng Laguna sa kamay ng mga rebeldeng NPA, nakakuha kayo ng Distinguished Conduct Star. Ito po ay pagkatapos na nun dahil doon naman sa kudeta laban po sa administrasyon that time ni dating Pangulong Cory Aquino. Pakikwento ho ninyo to sapagkat ito na yung pangalawa sa pinakamataas na award na makukuha galing po sa PNP.
Award.
Pakikwento ho ninyo anong nangyari dito, Manong Egay.
Ang nangyari, yun nga, nagkaroon ng coup during time ng Cory, tinake over ng mga rebelde ang Metro Manila.
Opo.
Kontrolado na nila ang Makati Commercial Center.
Yes, sir.
So, tinawagan ako ng aking ang Chief PNP that time, si General Montaño. Eh, Guy, dali mo ang pwersa mo dito at tulungan mo ang NCR na kunin ulit ang Makati.
Opo.
So in short, yun, yung mga local police, sabi ko, stay behind kayo. Dinala ko yung apat ng kumpanya ng Philippine Constabulary sa Metro Manila.
Opo.
So, pagdating ko sa Metro Manila, yung commander noon, ay sabi niya, i-attach niya sa akin yung batalyon na ng NCR at pupunta kami sa Makati.
Opo.
So in short, yun, inch by inch, kinuha namin ng Makati from the rebels. Ang kagandahan nun, yung mga kalaban ko, classmate ko. <laughs> Sila Gringo, saka yung Galvez. Si Galvez is the commander of the Ranger Battalion na nag-take over ng Makati. So ito yung magandang istorya eh. Siya yung nasa isa sa mga mataas na building dyan.
Sino po? Si Honasan?
Ang may-ari ng Gilarmi Building yata.
Opo.
Okay, so nandun siya.
Si Honasan po, you mean, Jen?
Si Honasan nasa Intercon Hotel.
Ah, okay. Okay.
So, kailangan makuha ko muna yon bago ano. Ayan. So, ito yung istorya. So, naisip ko, kung pupunta ko doon, magkabarilan lang kami. Tinawagan ko yung misis. Sabi ko, <laughs> pinapunta ko yung misis niya doon. Sabi ko, alam mo, pababain mo na yung si Galbot at baka magbarilan pa kami. So, pumunta yung misis, bumaba ka dyan. Kung hindi, sasama kami dyan, mamamatay tayo lahat, pamilya mo. Dala-dala ko mga anak mo. Bumaba yung classmate ko. In short, yun yung istorya na wala, bumaba siya <laughs> dahil pinabababa siya ng misis niya.
<laughs> Misis.
So, ayun. Then, nag-surrender na sila. Then, walang labanan. Except that nung paabante kami papuntang from May hotel noon doon eh, coming from Rizal Avenue.
Opo.
Wala na ngayon. Mula doon, papunta doon sa Aina Building, papunta Atrium yata yon yung Aina Building.
Atrium, oh.
Then papunta dito sa Peninsula, may namatay sa amin kasi ni-snipe kami mula doon sa Gilarmi Building.
Opo.
So, nung nakuha ko na yung ano nung Peninsula Hotel, saka ako tinawagan yung misis para pababain yung mister niya, <laughs> classmate niya, bumaba.
Opo.
So, yun na. Sabi ko doon sa classmate ko, sige, bumalik na lang kayo sa
Opo.
Fort Bonifacio. Huwag niyo lang ilagay niyo, isiling niyo lang yung firearms niyo. So, pupunta sila doon.
Nagamit niyo yung connection niyo dyan, ano?
Misis, pinababa niya yung mister niya.
<laughs>
<laughs> Yun yun. <laughs> Yun yung istorya yun.
At, opo. At,
Natapos yung ko.
opo. Natapos yung quote. Doon nyo nakuha yung, tulad na nabanggit natin, Distinguished Conduct Star.
Oh.
Second na pinakamataas na award ng Armed Forces of the Philippines.
Award ng Armed Forces.